Umabot na sa lima ang bilang ng mga nabiktima ng paputok sa CALABARZON ayon sa D O H. Nakalunok naman ng watusi ang apat na taong gulang na bata mula sa Rizal. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Hindi pa rin nadadagdagan ang isang kaso ng fireworks-related injury sa Batangas Medical Center. Umaasa ang pamunuan ng ospital na hindi natataas pa ang bilang na yan, lalo't hindi naman daw nagkulang sa paalala sa publiko na umiwas na sa paputok.
We want to welcome the new year uh, healthily and um, tulungan natin ang Iwas Paputok campaign para maiwasan ang suffering, yung paghihirap.
Sa CALABARZON Region, umakyat na sa lima ang kaso ng biktima ng paputok mula yun itong December twenty-one hanggang twenty-nine, twenty twenty-three. Tatlo ang naitala sa Cavite habang tig-isang kaso sa Batangas at Rizal. Mas mataas ng dalawang bilang sa parehong mga petsa sa nakalipas na limang taon, pero naitala ng Health Department ang unang biktima naman ng firework ingestion. Taga Rizal ang batang napaulat na nakalunok ng watusi na inakalang candy. Ayon sa D O H, lubhang mapanganib ang watusi na naglalaman ng yellow phosphorus, potassium chlorate at potassium nitrate. Bilang first aid, painumin ang puti ng itlog kung makakalunok ng watusi ang biktima. Anim hanggang walong itlog sa mga bata, habang siyam hanggang labindalawang itlog sa mga matatanda.
Ang egg white ay albumin at ito ay nakakapagpa-neutralize ng uh, poison. Pero kahit pa na ibigyan natin ng paunang lunas, dapat pa rin natin siyang dalhin sa health worker.
Dahil may mga nakalalasong kemikal ang mga sangkap ng paputok at pailaw, posible itong ikamatay ng mabibiktima kung hindi maaagapan. Pinag-iingat din ng ahensya ang mga may hika at iba pang respiratory illnesses. Kasama si Buhay Adante Junior, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.